Ano nga ba itong bagong rebate program ng O W A? Sa programa pong ito ay ibabalik po sa inyo ng O W A ang porsyento ng inyong contribution or bayad as membership fee kada dalawang taon. Ito po ay para sa mga O F W na member ng O W A ng sampung taon or higit pa. Reminders lang po, ang O W A rebate ay ito po ay porsyento lamang ng kabuuang halaga ng iyong contribution at hindi po ito refund or cashback ng inyong buong contribution. Ito po ang mga requirements for claiming the rebate. Kung kayo po mismo na O F W ang magki-claim nito, ito po ang kailangan nyong isubmit. One valid government issue I D, kasama po dyan ang mga sumusunod. O W A e-card, passport, company I D, N B I clearance, postal I D, S S S, G S I S I D, driver's license, P R C, Senior Citizens I D, at Voters I D. At kung ang O F W po ay nasa ibang bansa, pwede po tayo magpadala or mag-send ng isa sa mga pamilya natin para makuha po yung percentage ng contribution natin sa O W A. Huwag din po natin kakalimutan mag-provide ng authorization letter para po katibayan na authorize natin yung ipapadala nating tao or yung kapamilya natin para kunin yung porsyento ng pera natin na makukuha sa O W A. Kailangan rin po natin mag-provide ng proof of relationship sa isang O F W. Kailangan din po ng one valid I D ng isang O F W at valid I D po kung sino man po yung representative or kapamilyang ipapadala ninyo para mag-claim po ng percentage na makukuha nyo sa O W A. At kung ang O F W naman po ay may malubhang sakit, kailangan din po natin mag-provide ng mga sumusunod. Number one po, kailangan po ng medical certificate, authorization letter na may pirma or thumb mark ng O F W, proof of relationship sa O F W, one valid I D ng O F W, at ng authorized representative. Paano naman po kung ang O F W ay namatay na or pumanaw na? Ano-ano po ba yung kailangan nating dalhin para maklaim po natin yung porsyento na makukuha sa O W A? Number one po, kailangan po mag-provide ng death certificate. Number two, yung proof of relationship sa O F W, one valid I D ng O F W at ng authorized representative. Sino-sino po bang maaring makakuha ng O W A rebate? O F W na miyembro ng O W A, sampung taon or higit pa hanggang December thirty-one, two thousand seventeen. Yan po yung cut-off. Yung mga nakapagbayad po ng lima or higit pang membership contribution, yung mga hindi po kailanman nakatanggap ng serbisyo or anumang programa ng O W A, ang O F W or ang kanyang pamilya, at yung legal beneficiary ng namatay na O F W. Ang qualified O F W po ay pwede pong makatanggap ng halagang mula nine hundred forty-one point two five pesos hanggang thirteen thousand one hundred seventy-seven point five zero at depende po ito sa bilang ng contribution nyo sa O W A. At sana po ay nakatulong at nagbigay sa inyo ng bagong kaalaman, lalong-lalo na po sa mga active member ng O W A na may membership na sampung taon pataas. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite kitang mag-subscribe at pahit na rin po ng notification bell para lagi tayong updated sa mga balitang O F W na ina-upload natin exclusive lamang po dito sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.